So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa Subic, Zambales mga brad. Ayan. So nandito tayo mga brad sa may Subic Beach Resort. Ayan, nagpaalam tayo mga brad at iniwan natin yung mga gamit dyan. Ngayon mga brad, nakikita mo yung isla sa harap ko mga brad. So susubukan natin languyin yan mga brad. So magmula dito sa kinatatayuan ko, so more or less mga nasa 800 meters yan. So dapat makuha natin yan ng 15 minutes. Ayan.
Let's go.
<laughs> So dyan lang kayo mga brad. So ayan, titingnan natin mga brad kung malakas ba ang current sa lugar na to. At titingnan din natin kung mayroon bang undercurrent dito mga brad. Ayan. Siyempre, check natin yung buhangin mga brad bago tayo lumangoy. Ayan mga brad. Itim na itim at pinong-pino mga brad ang buhangin. Siyempre, check din natin yung lasa ng tubig. <laughs> Check natin yung lasa ng tubig dagat.
No.
Ayan mga brad. Siyempre, maalat tubig dagat yan eh. Pero <laughs> kung nanonood ka ng vlog ko mga brad, ayan, sinabi ko na sa inyo, yung <clears throat> tubig dagat dito sa Pilipinas, magkakaiba ng lasa yan mga brad. May mas maalat talaga. So bago tayo lumangoy mga brad, paalala muna sa mga batang nanonood, huwag nyo itong gagayahin. Tara, langoy na tayo mga brad.
Ayan, mga brad, ang babaw na pala dito. Ayun mga brad, welcome sa Snake Island mga brad. Ayan. Ayan, ang daming turista mga brad. Ayan. Ayan. Check natin yung buhangin dito mga brad. Ayan. Mabato. Mabato ang buhangin dito sa Snake Island mga brad. Ayan. Ang linaw ng tubig. Woo! Ayan. Makikipagkulitan tayo mga brad sa mga turista. Malabon! Oo, Malabon. Marikina. Ah, Marikina rin ba? Taga Marikina, taga Marikina. Taga Marikina ako, boss. So shout out mga brad sa mga taga Caloocan, taga Valenzuela. Ayan. Ayan, ingat po kayo, ingat. Ayan. Mga brad. Try natin, magpapaalam tayo. Baka may tao dito. Dito. Po. Po. Ay, paano naman po ako, pupunta ko sa dagat pag hinabol ako.
Ayan mga brad. Welcome sa Snake Island mga brad. Ayan. So hindi tayo pwede pumasok mga brad kasi may mga aso raw. Baka kagatin tayo. Ayan. <laughs> Kahit na dog lover mga brad, kinakagat ng aso, tandaan mo yan. <laughs> So ang nature ng aso mga brad is mangagat. Ay, hindi naman lahat. Ayan. Boss! Sarado na po ba yan? Ah. Salamat po. Ayan, meron siyang halo ng mga maliliit na kristal mga brad. Ayan oh. So maganda maganda yung buhangin dito mga brad. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayon sa bantay mga brad ng Snake Island, sarado daw sila. Ayan. So hindi na tayo papasok diyan para <laughs> wala tayong problema. Ayan. So ayan mga brad, nandito na tayo sa part na mabato. Ayan. Itong part na to mga brad, halos karugtong lang ito ng Snake Island. May part lang dyan na mababaw, pero pagdating mo dito, medyo malalim din. Ayan. At yung itong part na to mga brad, medyo maligalig ang alon dito. Ayan. So naghihiwalay ang alon sa lugar na to mga brad. Yung alon sa kabila, pag gayon. Dito naman, pag ganun. Ayan. Itong part na to mga brad, may agos dyan. Ayan. So sa mga gustong mag-practice ng long distance swimming, ayan, dito kayo mag-practice mga brad. Maganda, maganda tong lugar na to. So ingat lang kayo, kasi may mga bangka na dumadaan. So pero dito safe yan mga brad. Doon, medyo delikado ron kasi may mga dumadaan na fast craft doon. Itong part na to, wala. Hindi pwedeng dumaan dito ang malalaking bangka o barko, o may part kasi na mababaw eh, delikado eh.
Ayan. So yung isla na yun, Isla Grande ata yung mga brad eh. So dapat lalanguyin ko pa yun eh. Kaso wala tayong bangka na babantay sa atin kasi delikado nga, baka may dumaan na fast craft, masagasaan tayo. So hindi pwede. Dapat may bangka tayo na nakaalalay dyan. So kagaya nung langoy ko sa Corregidor, dapat may bangka na nakaalalay sa akin dyan. Ayan, pero kung tatanungin mo ako, malapit lang yan, oh. Siguro mga 3, 4 na oras. Malalangoy ko yan. Ayan. Hindi tayo pabalik. Ha.